Bato, bato, pick. Oi. <laughs> Unay mo sa eyeball. Unay mo sa eyeball. <laughs> eyeball. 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 Brutal lah. <laughs> Hindi balat mo ko, dyan na lang ka lang kasi. Oh, yan. Ay, ako talaga yung ano. Oo, oh, okay. oh, ikaw. Ang oh, nipis ng balat mo, Koy. Diyan relax na nga lang. lang Oo, oh, yan. Nag-relax ako. Sa labi, dapat yan, eh. Sa labi, dapat yan. Eh. Sa labi, dapat yan. Yan, yan, yung tama. Yan, yan, yan tama. Yan, tama. Okay lang. Okay lang. Okay lang. Okay lang. Tayo nga. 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 Tenga, tenga, uh, tenga. Tenga, tenga, tenga. Okay, bilisan na natin to. Ah. All two. Hoy, sakit naman yan! Aray! <laughs> <laughs> mo, lakyan mo yung ano yun. Ay! Ang na! Ang na! Ang na! Ang na! Aray! Aray! Ang sakit dun, so. Aray! Oh! Ang sakit niyan! Ang nipis! Ang sakit doon! Bokoy! Aray! Ayaw doon! Bilak! Aray! Ay! Ay! Aray! chuk Oh! Aray! Oh. Yan oh, <laughs> oh, <aray. laughs> sa ilong, sa ilong. Dalawa ilong. Okay, 21. 21 pa lang Koy, <laughs> Philippine, ano to? Dapat meron tayo, merong boat record yung Pilipinas. Go for the 50. Para wala, mahirapan na yung mga iba mag-running man. Wala na lang. 21, 22, 23, 24. Pergi tengok, pergi, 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 na ako ng ibit, matatawa na Let's go, let's go. Kailangan mo at panakat kompres ko, ko.